Bakit ba? Maghihilamos na kasi ako maya-maya. At sayang naman tong kilay ko. Kaninang umaga pa to at yung lipstick ko. So, ayun kasi yung parang night routine ko na siya na pag maghihilamos ako, tatanggalin ko yung makeup ko. Kailangan na kapag biniga na ako sa ako ng kilikili, te. Di ba? Ano na to? Wala lang, may istorya. Kay proud proud mo kasi ng kilikili ko mo. Kay importante, wala sang ano te, sang may biyabas. Mahumot mo na siya. So, uh, dugay na gid ko bala na hindi nakapag-post ng picture diri sa ako na Facebook page, pero magpi-picture ako te, ganyan. Muna lang ako magpicture, pakita lang sa kilikili kay sa tinuod lang na istorya, muna lang daan yung kalingawan ko. I'm so boring naman dito sa aking room, di ba? Sobrang boring ko dito. Kaya pag boring ako, wala na akong ibang ginawa kundi mag on ng aking ring lights, tapos magsuot ng sando, ganyan, magbihis ako, tapos magpakita ng aking kilikili, nakaganyan. Mm, kita pa yung bra ko, purple. So, magpakita sa ako ng kilikili, kasi parang ganun na siya, guys. Natutuwa kasi ako. Yun, hindi ko alam ha, natutuwa kasi ako pag may mga mag-comment sa akin na parang kineme, yung iba nagsusupport, yung iba naman hindi, di ba? So, basta ako lang talaga, parang ina-enjoy ko lang kasi talaga yung buhay, kineme, kasi ganyan lang siya. Kasi boring naman ako dito, te. Te, kakatapos ko lang kumain, anong oras na? Hmm. Magnanay na yan, te. Di ba? Tapos matutulog na ako, te. Wala akong gagawin. Natapos ko na naman nabasahin lahat ng mga libro dyan. Nabasa ko na yan lahat-lahat, te. So, anong gagawin ko dito? Pagpinggir. Di ba? So, ang ginahimo ko, ayan, mag-atubag ako dire sa akon nga cellphone at mag-flick ng aking kilikili. Hmm. Ganyan. Ganyan ako nga tao, te. Walang ibang iniisip kundi mag-video. Sana all.